Confidential and intelligence funds, kailangan ba talaga natin to? At kailangan ba talaga to ni Sara Duterte, ang ating Vice President? Sige, unang-una pag-usapan natin ano, kung ano ba talaga ang confidential funds at ano ba ang intelligence funds para lang sa kaalaman ng lahat. At tinignan ko mismo yung memo ng confidential and intelligence funds. Nakalagay dito that confidential funds is a lump sum provided for confidential expenses. At ano ba itong confidential expenses na to? These refer to those expenses pertaining to or related to surveillance activities in civilian government agencies that are intended to support the mandate or operations of the said agency. Surveillance activities yan ha, to support their mandate. Alalahanin mo yung mga words na yan. Ngayon, base dito sa definition kung ano ba ang confidential activities na pwedeng magkaroon ng confidential funds, tignan natin kung ano ba ang mandate ng Vice President at kung kailangan ba talaga niya ng confidential funds. At base sa sinabi ni Sara Duterte mismo during the Senate hearing, ang mandato ng Vice President, according to her, is to build an office for the Vice President, is to build a residence for the Vice President, and to make a museum for the Vice President. Tapos inamin din niya na ang Vice President talaga is a bench warmer, a reserve lang in case may mangyari sa presidente. Yan ang mandate ng Vice President. So saan dito sa mandato ng Vice President ang kailangan ng confidential funds? Sino ang kailangan niya i-surveillance para magpatayo ng bahay ng Vice President o magpatayo ng office ng Vice President o magpatayo ng museum para sa Vice President? Lahat po yan hindi po kailangan ng confidential funds. At siya na mismo nagsabi na hindi naman daw niya ito kailangan para matupad ang kanyang mandato.
We can only propose, but we are not insisting. We can live without confidential funds. But of course, our work will be will be much easier if we have uh, the flexibility of confidential funds in monitoring the safe, secure, and successful implementations of uh, the programs, projects, and activities of the Office of the Vice President. Thank you.
So ang ibig sabihin nun ay hindi niya kailangan pero gusto lang niya. In other words, it is not a need but a want. That is where the problem lies. Why would you give a budget to an official who doesn't need it but just because they want it? Pera ng bayan to. Alagaan natin, kaya ang laki-laki na ng utang natin eh dahil sa mga ganitong mga walang kwentang paggagastos ng ating gobyerno. And to top it off, nabigyan siya ng one hundred twenty-five million na confidential fund noong twenty twenty-two when there was no line item allocation for confidential funds nung time na yon. Kasi ito ang first time na nagkaroon ng line item na confidential funds ang Vice President. At may mga Pilipino pa na nagde-defend na to, mga TikTokers dyan na nagde-defend na to, na hindi naman daw yan secret fund na kaya naman daw i-audit. At totoo naman, naglagay sila ng mga checks and balance. Pero tignan nga natin yung mga problematic lines na itong memo na to. At makikita mo dito sa clause four point twelve That the disbursements from C F confidential funds shall be supported with the documentary evidence of payment, among others, which shall be submitted to the I C F A U in a sealed envelope signed by the S D O. Tapos nakalagay ulit dito sa four point thirteen that disbursements from the Intelligence Fund shall be supported with documentary evidence of payment in a sealed envelope signed by the S D O and kept at all times in the vault in his office. The same may be inspected by the I C F A U or officers personnel duly authorized in writing by the C O A chairperson if the circumstances so demand. Yan po ang vagueness ng mga ganitong batas. Kasi ibig sabihin yan only if it demands to be checked. Pero nakikita mo ngayon pala nga, wala nang may lakas loob magtanong kung saan ginagamit itong mga confidential funds. At tignan nga natin kung saan ba pwedeng gamitin itong mga confidential and intelligence funds na to. Nakalagay dito, pwede daw yung gamitin for purchase of information necessary for the formulation and implementation of programs and projects relevant to national security and peace and order. Yan palang problemado na eh, kasi alam mo hindi kailangan ng resibo yan. They have to take the word of the presiding officer na binigay niya yan sa mga tamang tao. Pangalawa, rental of vehicles
Related to confidential activities. Tapos rental and incidental expenses related to the maintenance of safe house. Purchase or rental of supplies for confidential activities na hindi pwede gawin through regular procurement.
and payments and rewards to informants and payment for activities to uncover illegal activities daw. At kahit ano pang purpose that the agency may deem necessary. Wow! Yan ang open-ended book eh. So ang tatlong pinakamalalaking problema dito sa confidential fund use na to ah, ay yung purchase of information at yung payment ng reward to informants. Dahil paano mo talaga masisigurado kung kanino napupunta yung pera at kung bakit talaga binigay yung pera sa kanila? Kasi nga, remember, all of those disbursements are in a sealed envelope that can only be opened if it's deemed necessary. So, kailan ba pwedeng buksan yan? Ang C O A ba natin magkakaroon ng lakas loob buksan yan? At alalahanin mo that this information does not have to be disclosed to the public. At imagine mo nung panahon ni Duterte na anim na taon, walang nagkaroon ng lakas sa loob na tanongin, saan ba niya ginastos yung confidential funds niya? Huwag natin kakalimutan na, na nung panahon ni Duterte, the confidential and intelligence funds for the president was only at five hundred million. By twenty seventeen, umakyat na yun to two point five billion. And by twenty twenty, nagballoon siya to four point five billion, totaling twenty-one point five billion pesos sa termino ni Duterte. Saan niya ginastos yung twenty-one point five billion pesos na yan? Makatarungan ba yan? Tama ba yan? Sa panahon na marami naghihirap ng mga Pilipino na nangangailangan ng tamang serbisyo sa ating gobyerno, gumagastos ang ating gobyerno ng twenty-one point five billion pesos para mag-surveillance, para mag-information gathering on a perceived threat, and nobody dares to question kung saan nagpunta yung perang yun. Ang laki nun ha. Isipin mo, from five hundred million in twenty sixteen, naging four point five billion by the end of his term. At ngayon, with B B M going into office with four point five billion every year for six years, pag hindi yan magbago, ang magagastos ni B B M on the Confidential and Intelligence Fund is a total of twenty-seven billion pesos.
Grabe, I'm sure marami kang maiisip na mas maganda lalagyan ng twenty-seven billion pesos kaysa sa confidential and intelligence funds. Ganun ba kalala ang national security issues natin na hindi kaya ma-handle ng D N D, ng P N P, ng military, na kailangan ng confidential funds sa opisina ng presidente para gawin to? You can also look at it this way. Nung nag-start si Duterte ng twenty sixteen, five hundred million ng confidential and intelligence funds niya. Tapos naging two point five billion. Ano ba nangyari? Lumala ba ang problema ng national security by five times na nangangailangan ng ganyang kalaking increase sa confidential intelligence funds? Then by the end of his term, naging four point five billion a year. That means that's a nine times increase in the confidential and intelligence funds. Lumala ba yung problema ng Pilipinas by the time na natapos si Duterte na nangangailangan ng four point five billion a year? Kasi kung lumala ang national security issues, ibig sabihin hindi siya effective, di ba? Ibig sabihin, hindi siya magaling na leader dahil lumalala ang problema ng Pilipinas kaya humingi siya ng mas malaking confidential and intelligence funds. Kasi hindi mo masasabi sa akin na nag-i-improve kung lumalaki ang hinihinging budget. So, ibig sabihin, lumalala. So, ibig sabihin, hindi siya magaling na presidente. Kasi kung ginagawa ng ating gobyerno ang trabaho nila, dapat lumiliit ng confidential and intelligence funds na to. Kung totoo, may threat nga talaga to national security. Kasi sa totoo lang, ano, tingin ko talaga, no, kaya palagi nilang sinasabi may mga komunista, may mga rebelde. At never mawawala yung mga rebelde na yan. Alam mo kung bakit? Kasi yan ang tawag nilang multo para panakot sa ating mga mamamayan. Dahil ito ang ginagamit nilang excuse para kontrolin ang mga mamamayan ng Pilipinas at para makakuha pa ng mas malaking budget na confidential and intelligence funds. Yan po ang problema natin ngayon. Instead of confidentiality, dapat talaga transparency eh. Lalong maraming tinatago ang ating gobyerno sa atin kung paano nila ginagamit ang pera ng bayan. Bakit ba may mga Pilipinong ginugusto pa to? Ano ba pinaglalaban nyo? Mas gusto nyo na hindi nalalaman kung saan ginagastos ng ating gobyerno ang pera natin? Hindi na po ito tama. Kailangan na tayo magsalita. Kung hindi magsasalita ang ating mga kongresista, kailangan tayong taong bayan na magsalita para paalala sa kanila kung ano ba ang trabaho nila at kung bakit ba sila nandoon. Ngayon, gusto na ating kongreso magkaroon ng Oversight Committee on the Confidential and Intelligence Funds. In other words, gumawa sila ng problema at nag-iisip sila ng solusyon para sa problema na ginawa nila. Pero kung di lang sana lumaki tong confidential funds na to sa amount na talagang bastusan na, no? Baka hindi na kailangan ng oversight committee eh. Kasi kahit ang presidente hindi kailangan ng twenty-seven billion pesos in six years para sa confidential fund. Yan po ang trabaho ng ating military, yan ang trabaho ng P N P, yan ang trabaho ng P D E A at ng D N D natin at P C G. Kaya po sila lahat nandiyan dyan. Sila po dapat ang bigyan ng budget. Sa totoo lang, niloloko na talaga tayo ng ating gobyerno eh. Pero nakakatuwa dito, may iba pa sa inyo nagpapaloko pa. At yan ang rason kung ba't ang lakas ng loob ng mga to para gawin yung mga ginagawa nilang kalokohan dahil ang dami sa inyong mga mangmang pa.
Hanggang hindi nagigising ang ating mga mamamayan sa mga ganitong katarantaduhan, gagawin at gagawin nila to, gagaguhin at gagaguhin tayo ng ating sariling gobyerno. Kaya sana po talaga yung mga nakikinig sa inyo, mag-isip-isip naman tayo ng konti. Huwag na lang palagi nag-iidolo ng mga tao na wala kayong pake kung saan lang ginagastos at inuubos ang pera ng bayan. Panahon na po para mag-isip. Panahon na po para magkaroon ng puso, hindi para sa iyong politiko, kundi para sa ating bansa. At yan ang katotohanan.